Isang mapagpalang araw, mga kaparehas, narito po tayo sa bayan ng Angat, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang muling magbabalik, maglilingkod, magsiserbisyo, magmamalasakit, gagawa ng kabutihan sa bayan ng Angat, Bulacan. Nakasalukuyan siya ni din po ay naging three-term bilang konsehal ng bayan ng Angat, Bulacan. At ngayon ay nga po muling magbabalik, maglilingkod sa bayan ng Angat, Bulacan na si former konsehal Marcelino Mars Magic de la Cruz. Konsi, kumusta na po kayo?
Eto, okay naman. At lagi lang na nandito sa bahay.
Alright, okay. Konsi, matanong ko lang po, sa inyong muling pagbabalik, ano po ang inyong magandang adhikain at layunin sa pagbabalik niyo pong muli bilang ating maglilingkod, konsehal ng bayan sa Angat, Bulacan?
Eh, sa akin, eh, gusto ko sanang matulungan ang muling magbabalik na alamat ng bayan ng Angat. Kasi nung una ko nga panunungkulan, eh, kasama ko siya. Eh, sa aking pag-ikot o sa pagkakausap ko sa mga tao, eh, nasasabik pa sa kanya. At marami pa siyang planong gustong isagawa sa bayan ng Angat kahit na sa kanyang edad. Eh, nakakaya pa niyang isipin kung ano pa ang higit pang magandang magagawa niya sa ating bayan.
Alright, okay. Pero Konsi, kung sakali po ay kayo palarin bilang isang ating maglilingkod muli, bilang isang konsehal sa bayan ng Angat, Bulacan, ano po ang gusto niyo pong maipasa pang muling batas na pinapatupad niyo po? At alam po natin na kayo po ay na-awardan dahil marami po kayong batas na naisagawa sa bayan ng Angat, Bulacan. Kung para sa inyo, ano po ito?
Eh, doon nung una kong panunungkulan, nakasama ko si Mayor Narding at nang yumaong si Vice, kanya katandem na si Reggie Santos.
Opo, opo.
Eh, meron kaming mga batas na ipinasa, lalo na yung mga kautusan, eh, kinakailangan ipatupad na lang yon. Unang-una, yung katulad nga nung yung mga videoke, malalakas na videoke, na kuminsan nakakabulaw sa gabi. Eh, ngayon ay nakikita ko na kuminsan tabi pa ng mga paaralan o mga church. At saka, siyempre, pagdating na ng lalim ng gabi, eh, kinakailangan hinaan na lang ang volume. Yung pangalawa, yung nakikita ko ngayong ipinasa namin nung araw, yung bang mga aso na dapat nakatali. Eh, ang nakikita ko sa mga kalsada, sa mga lansangan, eh, yung mga basura nagkalat, kinakalkal ng aso. Eh, gusto ko sanang yun, eh, i-implement ng mahinusay sa aking, kung sakali ako'y mababalik na muli. Kaya yun sana ang aking nakikitang isang bagay na dapat na mapag-ukulan ng pansin. As well as na yung pagsusog at pag-amyenda sa mga nakaraang batas na kinakailangang maragdagan.
Opo, alright, okay. So nga po, ipakilala po natin muli si Konsehal Magic. Konsi, maitanong ko lang po, dahil sa malawak ng naging eksperyensya sa paglilingkod sa ating gobyerno o dito sa bayan ng Angat, Bulacan, maitanong ko lang po, nung kayo po ay naging konsehal, ano-ano nga pong batas na pinatupad niyo po noon? At naipapasa niyo po? Ayan.
Ang isang batas na naipasa na sa aming grupo nung panahon na yon, Eh, yung po bang bilang chairman ng Committee on Health, eh, nagpasa ako ng isang batas, panukalang batas na napagkasunduan ng Sangguniang Bayan na inaproba naman ng Sangguniang Panlalawigan, ibang batas na pagkuha ng health permit ng mga serbidora, ng mga tao may kinalaman sa pagtitinda ng pagkain, lalo na yung mga nagtitinda sa palengke sa mga bandang 10 oras ng gabi na nagmimerienda. Mahalaga yung kaligtasan ng kalusugan ng mamamayan.
Tama po.
Kinakailangan magkaroon sila ng permit sa ating health center para naman maging ligtas at walang mikrobyo ang ating mga kinakaing merienda, kung ano man yung pagkain dapat na bilhin.
Alright, okay. So yun po yung mga kumbaga, pero para lang po sa kaalaman ng ating mga kababayan, sino po ba si Konsehal Marcelino Mars Magic de la Cruz?
Eh, ako eh, kaya Mars Magic yan.
Opo.
Eh, bata pa ako, eh ako'y nagmamagic na.
Opo.
Mahilig ako sa mga karunungan katulad niyan.
Opo, opo.
Na aking natutuhan sapagkat ang aking palagay ko'y hangarin sa buhay ay makapagpasaya ng kapwa. Habang ako ay gumagawa at ginagampanan ko yung aking pagiging isang salamangkero, ay nakapagbibigay ako ng saya sa tao dahil naaaliw ko sila. Kaya nga't nung ako'y manungkulan bilang konsehal ng bayan, eh hindi lang gusto kong mangyari yung nasisiyahan ng tao sa aking mga ginagawa. Kaya nga tinupad ko ang aking tungkulin sa loob ng maraming taon. Nakasama ko ang ating alamat, eh buong puso ko inialay ang lahat ng aking nalalaman para sa ikasisiya ng pamayanan. Unang-una, sa pagtulong sa mahirap.
Opo.
Kahit na lamang kaunti, eh ako hindi nagkakait ng tulong. At lalo't higit sa pagsuporta sa ating pinuno.
Wow, alright, okay. Pero Konsi, sa pananaw nyo lamang bilang ating aspirant muli o lumalahok muli bilang ating konsehal ng bayan sa pagbabalik nyo pong muli, ano po ang karagdagan nating dapat i-priority sa bayan ng Angat, Bulacan bilang pananaw nyo po bilang isang magbabalik lingkod bayan?
Ang kahirapan kasi hindi nawawala. Ang prioridad, yung bang mga nasa, lalo na yung mga nanditong dayuhan na kung minsan eh nabubulabog dahil kasi hindi sa kanila yung mga tinitira nila.
Opo.
Parang tulad din ng unang proyekto ng ating mahal na Mayor De Leon, na bigyan sila ng mga sarili-sariling tirahan at bigyan ng pangmahabang tulong. Hindi lamang katulad ng ginagawa ni Na panukala at iniisip ni Jad Racal na hindi basta bigay lang ng bigay ng pera sa kanila at tulong, kundi bigyan ng trabaho. Sabi nga ng tatay ni Jay Racal, eh, wag isda ang ibigay. Bigyan ng pangisda para ang tao laging laging may kinakain at may trabaho, hindi yung lagi nang palaasa sa kapwa at laging nakalahat sa gobyerno. Yun ang prioridad sa aking isip na maging maitulong ko sa Sangguniang Bayan kung ako ay muling mababalik.
Wow, alright. Okay, kung nanonood po ngayon ng ating minamahal na mga kababayan sa bayan ng Angat, Bulacan, ano po ang inyong mensahe para sa kanila?
Eh sana po, mga kabarangay ko, kababayan sa bayan ng Angat, nakita naman po ninyo ang aking sinasabi kung tayo ay nagkakaharap. Eh sabi ko, magkaisa tayo. Isipin natin kung sino ang tunay at nasa damdamin ang tunay na paglilingkod sa bayan ng Angat. Hindi po yung makasarili. Noong po kami naupo, hindi po namin inisip ang aming sarili. Hindi po kami naghahanap buhay sa aming posisyon, kundi ipinaglingkod po namin at pinalitan ang pagtitiwala sa amin ng bayan. Ganon din po kami kung kami mahalal na lahat mula sa kay Jad Racal bilang kongresista na yun naman ay makatutulong sa atin. Huwag na yung sinasabi natin proyekto proyekto ng pamahalaan sa sarili niyang lugar, sa sarili niyang lukbutan, bibigyan tayo ng maraming trabaho kasi iyan ay negosyante. Pangalawa, eh siyempre, eh, unang-una sa bayan ng Angat, eh, yung pagbabalik ng alamat kasama ang lawin, kung tawagin isang alamat at lawin na si Vice Oca Suarez, eh kapag kami pagsasama-samahin nyo, ay magiging matatag ang aming samahan at nakahanda kaming paglingkuran kayo ng tapat at tunay. Mga kabarangay, eh, limiin natin at mitiin natin, isipin, ang aming grupo ay nag-aalay na muli. May mga karanasan sila sa paglilingkod, katulad ko rin. Kaya iba na yung may alam ang gagawin kung papaano ang muling gagawing pag-aalay ng paglilingkod, paggawa ng mga ordinansa katulad ko at resolusyon sa pangunguna po ng ating pong Pangulong Tagapagpaganap, Vice Mayor. At sa akin po, ay kay Mars Magic po, ay tunay na paglilingkod. Wala pong halong gimmick. Kaya muli, Marcelino de la Cruz, Mars Magic de la Cruz, para sa Konseho, kasama nyo sa pag-angat ng bayan ng Angat.
Wow! Alright! Okay. So yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod, former konsehal ng bayan ng Angat, Bulacan, na kasalukuyan ngayon ay muling magbabalik, maghahandog niyang kanyang kabutihan sa pagsiserbisyo sa bayan ng Angat, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Konsi and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Konsi Magic, hanggat gusto mo.